Isang nakalulungkot na balita ang yumanig hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa Estados Unidos. Isipin mo ito, isang tapat na lingkod bayan, nagpunta sa ibang bansa para sa isang mahalagang misyon, ngunit sa isang iglap, isang trahedya ang bumago sa kanyang tadhana. Paano ito nangyari? Pero bago natin talakayin ang buong kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming YouTube channel, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang makabuluhang balita at updates. Ano ang iyong opinyon sa trahedyang ito? E-comment mo sa ibaba. Noong ika-29 ng Enero taong 2025, isang malagim na mid-air collision ang naganap sa himpapawid ng Potomac River, malapit sa Washington, D.C. Isa sa mga biktima ng insidenteng ito ay si Police Colonel Pergentino Malabed ng Philippine National Police, PNP. Si Colonel Malabed, na nagsilbing Chief ng PNP Supply Management Division, ay nasa Estados Unidos para sa isang mahalagang misyon, ang pre-delivery inspection ng all-purpose vest na gagamitin ng ating kapulisan. Ngunit matapos niyang tuparin ang kanyang tungkulin, isang hindi inaasahang trahedya ang naganap. Plano sana ni Colonel Malabed na bumisita sa kanyang kapatid sa South Carolina matapos ang kanyang opisyal na lakad. Ngunit bago pa siya makalipad mula sa Ronald Reagan Washington National Airport, dalawang sasakyang panghimpapawid ang nagbanggaan sa ere. Ang resulta, isang nakapanghihilakbot na sakuna na kumitil sa maraming buhay. Sa pagkalat ng balitang ito, mabilis na nagpaabot ng pakikiramay ang Estados Unidos. Ayon kay US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, "Ikinalulungkot namin ang pagkawala ni Police Colonel Pergentino Malabed na nasawi sa trahedya sa Washington, D.C. Hindi malilimutan ang kanyang serbisyo at dedikasyon sa kapayapaan at seguridad." Maging ang Philippine Department of Foreign Affairs, DFA, ay naglabas ng opisyal na pahayag ng pakikidalamhati sa pamilya ni Colonel Malabed at sa iba pang biktima ng aksidente. Maaaring nagtataka kayo, bakit napakahalaga ng trahedyang ito? Una, hindi lang ito isang ordinaryong aksidente, isang opisyal ng PNP ang nasawi habang nasa isang mahalagang misyon para sa bansa. Pangalawa, muli nitong inilantad ang kahalagahan ng seguridad sa himpapawid. Paano naganap ang mid-air collision? Ano ang maaaring naging pagkukulang? Sa puntong ito, hindi pa ibinubunyag ang buong detalye ng imbestigasyon, ngunit ang ganitong trahedya ay muling nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang pagsunod sa mahigpit na aviation safety protocols upang maiwasan ang ganitong uri ng aksidente sa hinaharap. Si Colonel Malabed ay hindi lamang isang mataas na opisyal, siya ay isang dedikado, tapat, at masipag na lingkod bayan. Bilang Chief ng Supply Management Division, bahagi siya ng isang mahalagang proseso upang matiyak na may sapat na kagamitan at proteksyon ang ating kapulisan.
Ang kanyang trabaho ay may direktang epekto sa seguridad at kaayusan ng ating bansa. Dahil dito, hindi lamang ang kanyang pamilya at kasamahan sa PNP ang nagluluksa, kundi ang buong sambayanang Pilipino. Habang patuloy ang imbestigasyon sa trahedyang ito, asahan nating may mga hakbang na gagawin ang mga autoridad upang matiyak na hindi na ito maulit. Ang ganitong pangyayari ay isang paalala sa kahalagahan ng kaligtasan sa transportasyon, hindi lamang sa himpapawid kundi sa lahat ng uri ng paglalakbay.